Iangat. Ba, kaya? Oh, parang matatanggal na. <laughs> Ganyan lang talaga. Ah, Eagle. Eagle BC2.
Mababa, no?
Ha?
Mababa.
So, meron tayong bagong dating na ano, na drop side. <clears throat> Na helicopter type lang yung ulo nito. So, di ko alam kung Eagle ba to o BC2 kasi meron siyang breather dyan. So, dito makikita natin. Ah, to BC2. Yun, BC2. So, itong 4BC2 na to is magaspang yung andar. So, check natin kung ano yung problema. Bakit magaspang? Tsaka palyado. So, kagabi lang to dumating. Ngayon lang ma-check kasi kanina meron tayong Isuzu Ivan na ginawa yung preno. Yan yung kanyang andar. Talagang mayanig siya. Sobrang inig. Ayun. Palyado. Sobrang usok, no?
Sige nga, sige nga.
Binumba? Sige daw. Rip mo. Yeah. Hindi naman. Op. Tama na. Palyado. Palyado. Angatin mo na yung dipstick. Sige, angat mo. Sige. Wala naman. So, parang singaw siya. Kuha kang ano, DCT open. DCT na open. Tingnan natin yung mga injector kung alin dito yung ay gumana. So, basic check muna tayo. Mag-umpisa tayo sa basic. Check natin itong mga injector kung meron bang hindi gumana o alin dyan sa apat na piston yung hindi gumagana. So, mag-umpisa tayo sa basic muna, no? Check muna natin. Sobrang inig niya.
Makina na sobrang palyado. Yan, ganyan din ba makina ng mga truck nyo, ng mga elf nyo. Makina natin is 4BC2. Check natin ngayon kung bakit siya palyado. So gagawin natin is buksan natin yung injector isa-isa. Tapos maririnig dito sa taas na sobrang gaspang ng mga rocker arm. So i-clearance din natin yan. Okay. So dito may blow by na yan. Kita siya sa araw. Ito yung kanyang breather sa baba. So bubuksan natin tong intake kasi sa pandinig ko parang may singaw na barbula. Pumuputok-putok sa intake. So tanggalin natin tong intake hose. Pag may narinig tayo na malagapak dito, yun na yun. Singaw. Yun o. Narinig nyo. Ganyan ang tunog ng singaw na barbula sa intake. Magiging ganyan ang tunog. So sure ball tayo na may singaw na barbula. Kaya palyado. Ngayon titingnan na lang natin kung alin dyan sa apat na piston. Balik muna natin kaya para hindi maingay na sobra. So alam na natin na may singaw yung barbula. I-check na lang natin kung alin dyan. Isa-isa muna natin sa kanyang injector. Oh, hindi yan ito. Gilawagan mo lang. Oh, di, isa-isa mo lang. Eh, buo yan. Sige, sarado. Buo. Pangalawa. Sige. Buo din. Tara. Pangatlo. Sige. Buo din. Number 4. Madukot, no? Baliktarin mo. Tiyayaw mo yung yabi mo. Ayaw.
Buo din ah. Buo. Sige, may singaw lang yan. Ulitin mo to isa. Kung alin yung mahina. Sige, dyan sa number 3 muna. Sige, luwagan mo. Sige, luwag. Sige, luwag. Oh, balik. Tara. Yung isa. Sige. Tara. Yung number 1. Uno yung mahina. Sige. Number 1 natin, mahina yung ano, reaction. Mahina. Sige, patay mo. So, ayan, binuksan na namin. So, yung umakyat dito na oil, konting-konti lang oh. Kita nyo naman, kanina pa umandar yan, pero tuyo yung ibang ano, tuyo yung ibang rocker arm. Dito walang bumaba dito oh. Ito ang meron. So, wala namang siyang sign dito ng ano, pero wala siyang tubig na. Hawakan mo. Basahan. Di ako yung basahan, hawakan mo. Meron namang oil. Sakto yung oil oh. So, sobrang dumi na.
Sobrang linis.
Grabe na may. Pakaitim na. Basahan nyo. Ngayon, susubukan muna natin siyang i-clearance. Check muna natin. Ang laki oh.
Yan yung malaki.
Oh. Ano ito, baluktot? Ha? Intake to. Intake. Intake, exhaust, intake, exhaust, intake. Ito nga. Exhaust. Oh.
Yan mga.
Ba't ganun yung mga ano nito? Hmm?
Ay, exhaust.
Intake. Oh. Wala.
Kaya pala paano sobrang palyado.
Ah.
Lagat-lagat.
So, i-clearance na sana namin. Ito. Naka-uno na to. Ito yung short method. Itong 1, 2, 3. Ang pagdating sa 5, yan o. Sobrang laki. Tapos yung adjuster na screw niya, ubos na. Ano, pudpud na oh. Sagad na. Oh, grabing laki. Tapos i-4 natin. 4.
Pag 4, dito tayo titingin sa 1 na intake saka exhaust na rocker arm. Pag akyat niyan, yun yung 4. Akyat ng intake. 4. Sa tukod. Isa pa, isa pa, isa pa. 1, 3. 3. Yan, 3. Laki oh. 3. Ito tama lang yung kanya exhaust. Intake, sablay na. 1, 3, 4. Pag angat itong exhaust niya, yun yung 4. Tumama na. Ayun na. Grabe na oh. Grabe na yung clearance. Ito lang tama. Wala. So, gastos, magbababa tayo nito. Titingnan natin yung camshaft tsaka itong mga rocker arm, barbula, tsaka itong mga push rod. Sa adjuster kasi bihira mapupudpud yan. Laki, hindi na mahabol to kahit anong gawin natin. Yan, napakalaki ng clearance oh. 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 Laki. Hindi na mahabol. So, yun yung problema kaya palyado siya. Hindi maganda yung adjustment. So, kahit na gusto man natin i-adjust, wala nang i-adjust yan. Sagad na yan. Sagad na yung mga yan, no? Matatanggal na yung nut niyan. Pati ito. Yan, tatanggal na yan. So, no choice. Tatanong muna natin kung ipapagawa. So, mag-antay muna tayo ng ano to, hatol ng bushing natin. Tingnan natin. Kasi mauwi ito sa overhaul. Kasi blow by na rin naman. May blow by na rin siya. So, kung o-overhaulin pa natin o ibibenta niya na ng as is, no? So, as is where is na lang. Bahala na yung bibili kung ipa-overhaul niya o hindi. So, kailangan tong i-overhaul na rin kasi sa ganyan, no, na mahina na yung bomba ng oil. Sobrang hina na yan. Tapos pudpud na pudpud na yung mga adjuster. Hindi kasi natin alam kung adjuster lang yung problema nito. Pwede rin kasi na ubos pudpud na yung camshaft. Pag pudpud na yung camshaft, yung cam follower niya, syempre bababa rin, pati push rod. So, magiging ganyan siya. So, sa ganyan na kalaki, ayan, kasya na siyang screw. Sa screwdriver kasya.
Yan ang problema. So hindi lang yan, oh. Grabe, oh. Kahit i-diretso ko pa yan. Grabe yung clearance to, oh. Isang screw. Kasya. Wala na. Wala na tayong magagawa dyan. Tayo natin yung hatol. Boss, oh. Kaya palyado siya, boss. Sagad na tong isa. Isang screw ang kasya. Yan, oh. Wala na adjustment. Sagad na. Pati dito sa 4. Pasok na yung dalawa.